Let's go! Let's go! Let's go!
That was up. This is Sunugan Bad Blood 2. Now it's more about a press conference between two people who never battled in Sunugan yet. They both worked in Batang Quiapo. They both got little history, and they both wanted to have a chance to show that kahit iba sila, kaya din nilang dalhin ang kanilang talento. Pagkakataon na marinig ang side ng ating kapatid na si Peso Ratschild. Ano masasabi mo sa araw na ito, kapatid?
Abangan nyo kami sa Sunugan. Nag-rap ka, tapos kinalaban mo ko. Para kang may kalawang na auto. Dapat nireregalo sa'yo, kuto. Ako nga pala si Peso Ratschild, kalaban ko si Kiko Matos. Siyempre, nire-respeto ko siya, malaking karangalan para sa akin to. Pero it's up to you kung ano gusto mong gawin ngayong gabi. Let's go! Sunugan!
At perspective ng isang Kiko Matos. Ano?
Check, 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 mic check, test 1, 2, test 1, 2. Peso, nandito na yung kulto. Wala akong pakialam kung sino kasama mo. Tropa mo ba to? Ito si Tirso, si Celso. Putang ina ito, mukhang patsupa kay Herman Moreno! Ano? Let's go! Let's go! Let's go!
Okay, unfortunately, yung laban na ito magaganap sa June 22 sa Sunugan Warehouse! Before we go, meron bang gusto magtanong sa kanila ng kung ano bang questions na meron kayo? Una muna para kay Peso Ratschild, taas ang kamay. Una makikita, may tanong ba kayo para kay Peso Ratschild? Oh, ito, Mr. Unico.
Tingin mo, boss, paano mo bubugbugin si Kiko Matos?
Hindi ka lang umalis ng gano'n, oh. Bibigyan lang natin siya ng mga words na magugustuhan niya.
Okay, question na kay Kiko Matos.
Okay, question na para kay Kiko.
Yo, ako alam ko naman kung suntukan ng suntukan lang ang laban, eh talagang yamado ka, par. Pero kung ang battle rap ang usapan, tingin mo ba kayang-kaya mo si Peso? Kaya mo ba, pre? Can you?
Hindi ako nandito para makipagsuntukan. Hindi ako nandito para makipagkaibigan. Nandito ako para makipagdigmaan!
Kayo, siyempre si OG Sacred, bahagi na ng Sunugan, isang malaking announcement yun. Abangan nyo malaking press conference ng Sunugan na mag-announce ng $3 million sa warehouse. So, salamat po. Okay, tuloy na natin ang battle royale doon. Palakpakan yung dalawa, makikita mo sila muli. Magtapat at magharap sa June 22nd.
Yeah! Yeah! Oh, yo, wait, hold up, hold up. Hold up, hold up. Teka lang, give me some space, give me some space. Akala ko ba, nandito ako para sa sunugan? Putang ina, Mike, hinarap mo sa akin mukhang sinigang. Ay, ito, patis, inumin mo yan.
Oy! Oy!
Ano? Putang ina mo!
Yeah! Yeah, shit, man! Yeah!